Dito na lang yung kulang, oh. Yung lalagyan ng sanipa, wala pa. May buwan pala, guys, oh. Yan. So, yan na lang. Kaya, yero na lang ang kulang. Tsaka yung mga bakal na pang support-support. Yan. Yan, ito yung sa gilid. Ayan. So, halos buo na yung mga bakal. Kulang na lang yung ano dyan. Kulang na lang yung mga pang-support. Bibili pa daw ng bakal. Bibili pa ng bakal. Tapos yero. Ito yung pagkakabitan ng alulod. Ayan, oh. Medyo makapal siya. So, medyo malayo na siya dito sa aking grills. Ayan. Kuryente, malapit na, oh. Ayan. So, malayo na siya dito. Mga anggi-anggi na lang yan. So, yan na. Thank you, Lord. Di pa tapos ang gastusin. Yan, di pa tapos ang mga kailangan. May yero pa. Yan. So, yan lang guys, ang update. At para naman eh, hindi na bubuhos yung tubig dito. Yan. Diba? Yan. Tapos dito, medyo hindi ko na pinasali dito pag-atip para may garden-garden naman dito sa third floor. Lagyan ng mga halaman. Ayan. So, hanggang dito lang siya. Ayan. Mas tumaas siya kaysa na dati. Dati kasi mababa lang yun eh. So, yan. Yan ang Eastwood sa gabi. San Mateo. Oh, yan ang Eastwood. Ayan.
Tapos yan, may bubong na rin. Ay, oo. Bububungan na rin siya. Dati kasi walang bubong ito eh. Yan. So, ano na rin siya. Magkaroon na rin siya ng bubong. Para hindi na maulanan. Hindi na mababasa yung mug. Actually, walang gamit yan eh. Pero siguro gagawin ko siya, oh. Labahan. Diyan na, dito na lalagay yung washing machine. Para permanent na. Diba? So, ayan. Yan lang ang update ko ngayon. So, itong linggo na to, kapag nakapag-order na ng yero, ay sana mailagay na. Tsaka sana magkasya yung budget. <laughs> Para hindi tayo lalapit kay banker. <laughs> O siya, sige, bye!